Hello guys, this is your host, Freddy Filipino sa America Vlog. At sa Facebook, Freddy Legaspi sa Facebook. Uh, and if you haven't subscribed to my channel, please subscribe now. Okay, just uh, click the red button below and also give me a big likes and make comment sa English or sa Filipino. Okay? Ang topic natin ngayon, mga Dabarkads. Okay? Uh, shout out to all Dabarkads. Okay? In the Philippines as well as here in America. All Dabarkads. Okay? At saka mga Dabarkads sa overseas. Diyan sa Middle East, sa Singapore, sa Taiwan, ng mga Dabarkads. Okay? At maging sa Europe. Ah, kalat-kalat talaga mga Pilipino eh, no? At yan ang dahilan kung bakit matatag ang economy ng Pilipinas. Ngayon, balik tayo dito sa uh, Dabarkads Forever natin, mga Dabarkads Forever. Ang kasalukuyan na nakabimbin na kaso na copyright infringement. Ano nga ba yung copyright infringement na isinampa ng T V J laban sa mga Jalosjos at G M A seven? Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ang copyright infringement ay reproduce. Okay? Ayan. Dinidistribute, perform, publicly displayed. Ayan na yung ginagawa nila. Or made into a derivative work without the permission of the copyright owner. Sino ba ang copyright owner dito? Sino ba nag-iisip? Di ba ang Tito Vic and Joey? They are the copyright. Sila ang owner. Nang marami silang uh, uh, marami silang uh, na silang ang nag uh, gumawa ng content. Like for example, uh, uh, one for all, all for one. At uh, bawal judgmental na pinatanggal, gustong tanggalin ng T V J. Ah, ng, ano, ng, I'm sorry, no? Ng Jalosjos family. Diyan ang nag-umpisa yan eh. Tsaka yung salary issue, uh, tsaka yung uh, uh, replace ba yung old host including the T V J. Gusto talaga yan eh. Na, nasundan ko yan eh nung araw eh. Nasundan ko pa yan. Uh, mga months from now, nasundan ko na lahat yan. Na talagang pinipressure sila, hinaharas ng Tape Incorporated. Ha? Kaya Yan, ganyan nga nangyari hanggang sa nung last uh, May thirty-first ay hindi na sila pina-ere. Yan o. Ngayon, balik tayo sa kaso. Ang uh, copyright infringement ay yung minomodify, reproducing someone else creative work na sila, Tito Vic and Joey, ang gumawa without making significant changes. Yung bang kinopya, tapos talagang yun at yun din ang ginagawa ng ano ng uh, tape na hindi humihingi ng permiso sa content creator. Di ba? Yan o ang ano. At yan ay uh, uh, ang nilitis niyan ay ang husgado ng Marikina Trial Court. Okay? Yan o ang nilitis ng itong problemang ito. And, and it looks like kasi nagpresento ang ano ang T V J ng kanilang witness at ang witness, ang witness nila ay si Jenny Ferry. Jenny Ferry, siya ang creative head ng original Eat Bulaga at ito ay tetestigo, witness. Alam niyo, sa mga ganitong kaso, dalawa ho ang kailangan para manalo ka o makonvict. There must be a witness and evidence. Yan lang ho, dalawang yan. Wala nang iba. Kailangan matindi ang iyong witness, susumpa ka, at yung, yung ebidensya, talagang uh, hard evidence. Ha? Ang, kasi ang, ang, ang kaso nito ay uh, im-, copyright infringement. Okay? Ah, nasabi ko na kung ano yung copyright infringement. Lahat ng inisip ng Tito Vic and Joey ay hindi pwedeng gamitin unless meron silang approval. Pwedeng, eh, hindi nila pwedeng eh, unless hindi po kita boss nila ang tape, eh, pwedeng gamitin yung inisip nila. Hindi pwede, pwede yun, di ba? Sabagay, uh, it's the court who will decide on that. It's the court, okay? At ito ay kasalukuyan dinidinig ng uh, Marikina Regional Trial Court. I do hope na mababawi ito ng T V J. Hindi tayo nakakasiguro kung mananalo o matatalo. So hanggang ngayon ay eh, wala pa. Wala tayong speculation na ano, kasi ang ang tape eh nag-ano rin sila ng witness eh. Uh, witness, meron silang mga witness at uh, titingnan ng uh, husgado yan kung ano ang matimbang. Ah, yan. Talagang labanan yan ng ano eh, ng legal eh. So let's wait for the result of the uh, whatever the court will decide on that. Uh, it is based on Witness and evidence. Yan ang pagbabatingan, pagbabasihan ng korte. Okay? Kaya mga Dabarkads, uh, konting tiis pa. Maybe it will take months or even a year bago ma-resolve tong kasong to. Uh, in the meantime, uh, naglalaban-laban pa rin. No? Uh, meron yatang pagkakataon na lumamang ng minsan ang uh, Eat Bulaga sa T V J. Pero kadalasan, T V J ang namamayani. Naiwan na ho yung ano, <laughs> yung isa ng G M A, yung uh, Showtime. Uh, siya na nasa huli ngayon. Eh kasi nga naman yung ginawa ni Vice Ganda eh talagang may problema eh. Uh, yung <laughs> pambata eh hinaluan niya ng, ng kalokohan. Ayan nangyari. Ah, medyo humina na talaga sila ngayon. Okay? So hanggang sa muli nating uh, uh, pagkikita, uh, sana ay magustuhan niyo itong aking uh, topic for today na Dabarkads, umasa tayo sa magandang resulta ng, ng uh, desisyon ng korte laban sa pagkakabawi ng Eat Bulaga na tinatawag nilang uh, trademark na pag-aari daw ng Tape Incorporated. Okay? Eat Bulaga. Pero yung mga nilalaman ng Eat Bulaga ay pag-aari naman ng Tito, Vic, and Joey. Okay? So let's see what what will happen, okay? So till we meet again, this is Rose Freddy, Filipino sa America Vlog YouTube. At mag-comment lang po tayo at bigyan niyo po naman ako ng big likes, okay? Again, till next time on my blog.